Itigil ang ginagawa mo. Ito ay tungkol sa iyo. Napansin mo ba na may presensya na tila papalapit sa iyo? Isang bagay na sa una, maaaring mukhang walang masama, ngunit sa katotohanan, nagpapalabas ng isang pakiramdam ng babala. Napakahalaga na bigyang pansin ang mga senyas na ito. Ang katotohanang kailangan mong marinig ay maaaring hindi ito ang gusto mo, pero mahalaga ito para sa iyong proteksyong emosyonal. Kapag may isang taong sumusubok na lumapit ng hindi totoo, ano ang nararamdaman mo? Ang pagkabalisa na nararanasan mo, ang hindi komportableng pakiramdam sa iyong sarili. Hindi lang ito isang pansamantalang pakiramdam, ito ang iyong instinto na nag-aalerto na may hindi tama. Maraming beses, maaaring balewalain mo ang mga damdaming ito, pero sila ang pinakamahusay mong depensa. Karaniwan ng makaramdam ng pagkalito kapag hinaharap ang ganitong sitwasyon. Maaaring itanong mo sa sarili kung ikaw ba'y nagpapalaki lang, kung nagiging paranoid ka na. Pero mahalagang kilalanin, totoo ang nararamdaman mo. Hindi ikaw ang mali. Ang nangyayari sa paligid mo ay maaaring nagtatago ng tunay na layunin. Ang taong ito ay maaaring naghahanap ng isang bagay sa iyo na hindi mabuti. Ngayon ang panahon upang kilalanin ang katotohanan. Panahon na upang harapin ang sitwasyong ito ng direkta at mapagtanto na hindi mo kailangang maramdaman na kailangan mong tanggapin ang anumang pagkakalapit. May karapatan kang magtakda ng iyong mga hangganan. Kung ang taong ito ay hindi nagbibigay ng kapayapaan, kung hindi ito nagdadala ng halaga sa iyong buhay, ang pagpipilian na lumayo ay sa iyo. Kung narating mo ito, ito'y isang senyas. Isang senyas na hindi dapat balewalain. Ang uniberso ay nag-aalerto sa iyo tungkol sa pangangailangan na protektahan ang iyong emosyonal na espasyo. Suriin ang relasyon at tingnan kung talagang dinadala nito ang nararapat sa iyo, respeto at pagiging totoo. Nararamdaman mo ba na karapat-dapat kang mamuhay ng napapalibutan ng mga taong pinahahalagahan ang iyong essence? Kung may kahulugan ang mensaheng ito sa iyo, ibahagi ito sa isang taong kailangan ding marinig ito ngayon. Oras na para palalimin ang pagninilay-nilay. Isipin ang mga interaksyong mayroon ka kamakailan lamang. Napapansin mo ba na ang iba sa mga ito ay nagpapagod sa iyo, habang ang iba naman ay nagbibigay ng pakiramdam ng gaan? Mahalagang makilala ang pagkakaibang ito. Ang nararamdaman mo ay hindi lamang usapin ng personal na pananaw, ito ay usapin ng emosyonal na kalusugan. Kapag ikaw ay nasa isang kapaligiran kung saan ang mga intensyon ay malabo, ito ay nakakaapekto sa iyong kagalingan. Maaaring mahirapan kang matulog, makaramdam ng pagkabalisa, o magpakita ng pisikal na sintomas ng stress. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat balewalain. Ang mga ito ay nagpapahiwatig na may kailangang baguhin. Karaniwang nais nating magbigay kasiyahan at iwasan ang alitan, ngunit maaari itong magdulot ng kapalit na pagkawala ng ating kapayapaan ng isip. Ang pagsusuri kung sino ang nasa paligid mo ay isang kilos ng pagmamahal sa sarili. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit nais mong mapunta sa isang malusog na espasyo, kung saan ang mga tao ay nirerespeto ang iyong mga emosyon.
Sa bawat pagkakataon na pinapayagan mo ang sarili mong manatili sa isang hindi komportableng sitwasyon, sa isang paraan, binibigyan mo ng pahintulot na magpatuloy ito. Ngayon, isaalang-alang kung ano ang talagang nais mo sa iyong mga relasyon. Nais mong makaramdam ng suporta, pang-unawa, at pagiging totoo. Kapag nawawala ang mga katangiang ito, natural lang na makaramdam ka ng pagka-mislain at pagka-frustrado. Tanungin ang sarili mo, ang taong ito ba ay nakakatulong sa aking paglago o siya ay simpleng sumasakop lang ng espasyo? Ang mga sagot ay maaaring masakit, ngunit kinakailangan. Maaaring ikaw ay nasa isang yugto ng transisyon kung saan ang pangangailangan na lumayo sa mga toksik na relasyon ay nagiging malinaw. Huwag matakot na gawin ang desisyong ito. Ang nakataya ay ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Ang buhay ay masyadong maikli para manatili sa mga sitwasyon na nag-aalis ng iyong enerhiya. Habang nagmumuni-muni ka tungkol sa mga ugnayang ito, gumawa ng isang mental na listahan ng mga taong nagdudulot ng saya at ng mga nagdudulot ng labis na pag-aalala. Suriin ang bawat isa sa kung anong epekto nila sa iyong buhay. Ito ay makatutulong upang luminaw ang iyong pananaw at makagawa ng mas maalam na mga desisyon tungkol sa kung sino ang karapat-dapat na pag-ukulan ng iyong atensyon at enerhiya. Ang mga sandaling ito ng introspeksyon ay mahalaga. Pinapahintulutan ka nilang muling kumonekta sa iyong sarili at maintindihan ang iyong mga pangangailangan. Maaaring naligaw ka sa gitna ng mga inaasahan ng iba at hindi ito bihira. Gayunpaman, oras na upang ilagay ang iyong sarili sa unahan. Kapag inuuna mo ang iyong kapakanan, nililikha mo ang espasyo para magtagumpay ang mga malusog na relasyon. Pag-usapan natin ang tungkol sa mga hangganan. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay isang tanda ng pag-aalaga sa sarili at hindi pagkamakasarili. May karapatan kang magsabi ng hindi. Hindi ka obligado na maging komportable sa lahat ng interaksyong nagaganap sa iyong buhay. Kung mayroong isang bagay na hindi umaayon sa iyo, ayos lang na umiwas. Hindi ito madaling desisyon, pero isa ito sa pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin. Karaniwan ang makaramdam ng pagkakasala kapag lumalayo sa mga tao, lalong-lalo na kung mayroon silang kasaysayan sa iyong buhay. Gayunpaman, tandaan na ang iyong katapatan ay hindi dapat maging pabigat. Hindi mo kailangang pasanin ang bigat ng mga inaasahan ng iba. Ang mahalaga ay kung ano ang kailangan mo upang maging masaya at malusog. Minsan, maaaring may kalakip na takot ang pagbabago. Maaari mong tanungin kung magagawa mo ang tamang desisyon o kung gagawin mo ang pinakamabuti para sa iyo. Ang pag-aalinlangang ito ay normal, ngunit hindi dapat pipigil sa iyo upang kumilos. Ang katotohanan ay ang pananatili sa mga nakakapinsalang sitwasyon ay kadalasang mas masakit kaysa sa pansamantalang sakit ng paglayo. Kapag sa wakas ay napalayas ka mula sa mga nakakalason na relasyon, may pakiramdam ng kaginhawaan na maaaring maging napakalubha. Maaari kang makaramdam ng gaan, mas malaya upang tuklasin ang mga bagong posibilidad.
Hindi ito nangangahulugang hindi mo mamimiss ang ilang mga tao, ngunit ang kapayapaang makukuha mo ay walang kapantay. Kung natutuklasan mong paulit-ulit ang parehong mga pattern, malinaw na palatandaan ito na may kailangang re-evaluate. Tanungin ang iyong sarili, bakit patuloy kang humahakot ng mga taong hindi malusog para sa iyong buhay? Maaaring ito ay may kinalaman sa mga paniniwalang panloob na mayroon ka tungkol sa kahalagahan at pag-ibig. Trabahuin ang mga isyung ito bilang isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pag-unlad. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Maraming tao ang nakakaranas ng mga katulad na hamon at, sa pamamagitan ng paghingi ng tulong, maging sa mga kaibigan, therapy o mga support group, maaari mong mahanap ang kalinawan at suporta na kailangan mo. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang positibong network ng suporta. Habang tumitingin ka sa hinaharap, isipin ang uri ng buhay na nais mong magkaroon. Isipin mo ang iyong sarili na napapalibutan ng mga taong nagbibigay inspirasyon, nagpapayaman sa iyong kaluluwa at nirerespeto ang iyong mga emosyon. Ang imaheng ito ay maaaring magsilbing gabay mo sa mga oras ng kawalan ng katiyakan. Sa tuwing mararamdaman mong lumalayo ka sa iyong katotohanan, bumalik sa imaheng ito. Karapat-dapat kang mamuhay na napapaligiran ng mga taong nagpapahalaga sa iyong kakanyahan. Kung ang mensaheng ito ay nagresona sa iyo, ituring mo itong isang senyales. Ito ay isang tawag upang kumilos, upang unahin kung ano talaga ang mahalaga sa iyong buhay. Ang bawat hakbang na gagawin mo patungo sa mas malusog na relasyon ay nagpapalakas ng iyong pangako sa iyong sarili at sa iyong kagalingan. Ngayon, higit kailanman, oras na upang protektahan ang iyong emosyonal na espasyo. Suriin ang iyong mga relasyon at gumawa ng mga desisyon na magdadala sa iyo sa isang mas ganap at tunay na buhay. Karapat-dapat kang igalang, mahalin at makaranas ng pagiging tunay. Ang kapaligiran sa iyong paligid ay may mahalagang epekto sa iyong emosyonal na kalagayan. Bawat interaksyon ay mahalaga. Ang mga taong hindi tunay o may mga nakatagong interes ay maaaring lumikha ng isang nakakalason na espasyo na nakakaapekto sa iyong kumpiyansa sa sarili at kagalingan. Sa pag-unawa nito, ikaw ay nasa landas patungo sa pagkaunawa na hindi mo kailangang tanggapin ang anumang uri ng relasyon. Panahon na upang maging mapanuri tungkol sa kung sino ang bahagi ng iyong buhay. Ang pakiramdam ng pagkakaroon ng mga taong hindi nirerespeto ka ay maaaring magdulot ng isang siklo ng pag-aalinlangan at kawalan ng kapanatagan. Nagsisimula kang magtanong sa iyong mga desisyon, iyong mga emosyon at maging ang iyong sariling pagkakakilanlan. Hindi ito malusog. Kailangan mong magkaroon ng kalinawan tungkol sa kung paano mo nararamdaman at kumilos alinsunod dito. Kapag may nagparamdam sa iyo ng hindi maganda, hindi dapat balewalain ang pakiramdam na iyon.
Isa itong indikasyon na may hindi tama. Ang pressure ng lipunan ay maaaring maging mas mahirap na lumayo sa mga taong hindi nagdadala ng kaligayahan. Maaaring makaramdam ka ng pagkakasala sa pag-prioritize ng iyong pangangailangan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Isa itong pangunahing pangangailangan. Sa pag-prioritize ng iyong kabutihan, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili, kundi pati na rin lumilikha ng mas malusog na espasyo para sa mga totoong nagmamalasakit sa iyo. Isaalang-alang ang epekto ng mga ganitong nakalalasong relasyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaari itong makialam sa iyong kakayahang mag-concentrate sa trabaho, mag-enjoy sa mga sandali ng paglilibang, at kahit na magpanatili ng mabuting kalusugang pisikal. Ang emosyonal na stress ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo, tulad ng insomnia, pagkabalisa at maging mga problema sa kalusugan. Sa pagkilala sa mga senyales na ito, gumagawa ka ng mahalagang hakbang para mabago ang iyong sitwasyon. Ang paglikha ng isang malusog na kapaligiran ay nagsisimula sa pansariling pagsusuri. Tanungin ang iyong sarili kung aling mga relasyon talaga ang kapaki-pakinabang. Sino ang mga taong nagpaparamdam sa iyo na mahalaga ka? Sino ang nagdadala ng kasiyahan at pang-unawa? Maaaring hindi komportable ang pagsusuring ito, ngunit kailangan ito. Ang iyong matutuklasan ay maaaring makatulong sa iyong gumawa ng mas matalinong desisyon tungkol sa kung sino-sino ang dapat manatili sa iyong buhay. Kung pakiramdam mo ay sobrang bigat na ng mga relasyong nagtatanggal ng iyong enerhiya, humingi ng suporta. Ang pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring magbigay ng bagong pananaw. Minsan, ang pagbabahagi ng iyong nararamdaman ay maaaring magbigay ng kaluwagan at linaw. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong propesyonal kung kinakailangan. Ang isang therapist ay maaaring makatulong sa iyo na tuklasin ang mga ugat ng mga nakapipinsalang relasyon na ito at bumuo ng mga estratehiya para harapin ang mga ito. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng personal na paglago. Maaari kang mag-atubili na tapusin ang isang relasyon o lumayo mula sa isang tao na matagal ng bahagi ng iyong buhay. Tandaan na ang pansamantalang hindi komportableng paglipat ay maaaring magdala sa isang mas malusog at mas masayang hinaharap. Ang sakit ng paglayo ay pansamantala, ngunit ang mga epekto ng pananatili sa isang nakakalason na kapaligiran ay maaaring tumagal ng mas matagal. Bukod pa rito, mahalagang pagyamanin ang mga relasyon na nagpapabuti ng iyong kabutihan. Kasama rito ang paghahanap ng koneksyon sa mga taong kahalintulad ang iyong mga halaga at handang sumuporta sa iyo sa mahihirap na panahon. Ang mutual na respeto at katapatan ay mga fundamental na haligi sa anumang malusog na relasyon. Kapag napapaligiran ka ng mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo, ang buhay ay nagiging mas magaan at makahulugan. Magnilay-nilay sa mga katangian na nais mong makita sa iyong mga relasyon.
Suporta, empatya, katapatan, at katotohanan ay mahahalagang aspeto. Sa pagkonekta sa mga taong nagtataglay ng mga katangiang ito, hindi mo lamang pinapabuti ang iyong kalidad ng buhay, kundi nagiging positibong impluwensya ka rin sa kanilang buhay. Ang mga malusog na relasyon ay mayroong cascading effect, lumilikha ng kapaligiran ng pagmamahal at pag-unawa. Ang proseso ng pag-iwan sa likod ng mga nakakalason na relasyon ay maaaring maging mahirap. Maaaring maramdaman mong hati ang iyong sarili sa pagitan ng alam mong tama at ng sinasabi ng iyong katapatan na gawin. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang iyong pangunahing obligasyon ay sa iyong sarili. Sa paggawa ng mga desisyon na nagpapabuti sa iyong kabutihan, pinangangalagaan mo rin ang espasyo para sa pag-usbong ng iba pang malusog na relasyon. Normal ang makaramdam ng hindi pagkakatiyak kapag iniisip ang paglayo mula sa isang taong matagal nang nasa iyong buhay. Maaaring lumitaw ang pag-aalinlangan, ngunit sa pag-alala na ang iyong mental at emosyonal na kalusugan ang prioridad, nakakakuha ka ng lakas ng loob. Focus sa kung ano talaga ang nais mo para sa iyong buhay at kung paano umaayon ang mga relasyon sa iyong paligid dito. Kapag lumayo ka sa mga sitwasyon at relasyon na hindi malusog, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lumago. Ang bawat hakbang sa direksyong ito ay isang akto ng pagmamahal sa sarili. Ang pagkilala sa iyong sariling lakas at kakayahan para magbago ay mahalaga. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nagsisilbi, nagbubukas ka ng espasyo para sa mga bagong karanasan at mga tao na talagang pinahahalagahan kung sino ka. Sa iyong paglalakbay, gumawa ng isang listahan ng mga katangian na pinahahalagahan mo sa mga relasyon. Isipin kung paano mo nais na makaramdam kapag kasama ang mga kaibigan, pamilya, o mga kapareha. Ang mga tala na ito ay maaaring magsilbing gabay sa pag-evaluate kung sino ang dapat manatili sa iyong buhay. Gamitin ito bilang isang kasangkapan upang patatagin ang iyong mga hangganan at inaasahan. Mahalagang tandaan na hindi mo kailangang gawing masaya ang lahat. Masyadong maikli ang buhay para maramdaman mong nakatali sa mga relasyon na hindi nagdudulot ng kagalakan. Ang iyong enerhiya at oras ay mahalaga, gamitin ito ng may karunungan. Kapag pinahihintulutan mo ang iyong sarili na maging totoo at maghanap ng tunay na koneksyon, nagkakaroon ang buhay ng bagong kahulugan. Ngayon na ang panahon na kumilos. Suriin ang iyong mga relasyon at gawin ang kinakailangang mga desisyon upang lumikha ng espasyo na nararapat sa iyo. Mayroon kang kapangyarihan na hubugin ang iyong buhay at ang iyong mga interaksyon. Ang pagprotekta sa iyong emosyonal na espasyo ay isang mahalagang hakbang tungo sa isang mas puno at tapat na buhay. Karapat-dapat kang mapalibutan ng mga tao na taos pusong pinahahalagahan at iginagalang ang iyong pagkatao. Kapag nagmumuni-muni ka tungkol sa iyong mga relasyon, mahalagang hindi lamang matukoy kung ano ang hindi gumagana, kundi pati na rin kung ano ang talagang nagdudulot ng kasiyahan at kagalakan sa iyong buhay.
Tanungin ang iyong sarili, anong mga koneksyon ang nagpaparamdam sa iyo na pinahalagahan? Ang mga interaksyong ito ay mahalaga para sa iyong emosyonal na kagalingan. Kung nahihirapan kang makahanap ng mga sagot, maaaring panahon na upang suriin kung paano hinuhubog ng mga taong ito ang iyong pang-araw-araw na buhay. Karaniwan ang makaramdam na ang mga relasyon ay isang pabigat, lalo na kapag napapaligiran ka ng negatibidad. Ito ay maaaring maging nakakapagod at, sa paglipas ng panahon, maapektuhan ang iyong tiwala sa sarili at kumpiyansa. Ang enerhiya na iyong inilalagay sa mga relasyon na nagpapahina sa iyong espiritu ay maaaring gamitin para magtaguyod ng mas malulusog na pagkakaibigan. Ang bawat interaksyon ay dapat na isang kapwa palitan ng suporta at respeto, at hindi isang pabigat. Sa pag-iisip ng posibilidad na lumayo sa mga taong hindi nagdadagdag ng halaga sa iyong buhay, tandaan na ang pagpiling ito ay hindi ibig sabihin na ikaw ay mahina, kundi patunay ng iyong lakas. Ikaw ay gumagawa ng isang konsyente mong desisyon na unahin ang iyong kapakanan. Hindi nito ibig sabihin na hindi mo pinahahalagahan ang mga taong ito, kundi kinikilala mo na mahalaga ang iyong personal na paglago at kaligayahan. Ngayon, kailangang bumuo ng plano upang ipatupad ang mga pagbabagong ito. Magsimula sa pamamagitan ng pagtatalaga ng malinaw na mga hangganan. Maaaring kabilang dito ang pakikipag-usap ng iyong mga pangangailangan sa isang tuwiran at magalang na paraan. Kapag ipinapahayag mo kung ano ang kailangan mo, nililikha mo ang isang kapaligiran ng katapatan, kung saan ang mga taong nakapaligid sa iyo ay maaaring tumugon ng naayon. Minsan, ang mga tao ay hindi alam ang epekto ng kanilang mga aksyon sa iyo. Ang pagbubukas ng isang pag-uusap ay maaaring magdala ng mga positibong pagbabago. Kung nakararamdam ka ng pagtutol o kawalang interes mula sa ibang tao, ito ay maaaring maging tanda na hindi malusog ang relasyon. Kung ang kabilang partido ay hindi handang igalang ang iyong mga hangganan, maaaring oras na upang muling isipin ang pagpapatuloy ng interaksyon na iyon. Mahalaga na ikaw ay komportable at ligtas sa anumang relasyon. Bukod dito, isaalang-alang ang epekto ng social media sa iyong mga interaksyon. Madalas, ang nakikita natin online ay maaaring magdistorbo ng katotohanan ng mga relasyon. Tanungin ang iyong sarili kung nakakatulong ba ng positibo sa iyong kapakanan ang mga koneksyong virtual na ito. Kung nakakaramdam ka ng hindi maganda sa tuwing nakakakita ka ng ilang mga post o pakikipag-interaksyon, maaaring kailanganin mong baguhin ang iyong ugnayan sa mga platformang ito. Ang pagdiskonekta mula sa mga taong nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa, kahit sa virtual na paraan, ay maaaring mahalagang hakbang para maibalik ang iyong kapayapaan. Isa pang estratehiya ay ang maghanap ng bagong koneksyon.
Palawakin ang iyong sosyal na bilog kasama ang mga taong kapareho ng iyong mga paniniwala at pagpapahalaga. Makilahok sa mga aktibidad na interesado ka at nagbibigay kakayahan sa iyo na makakilala ng mga bagong tao. Hindi lang nito dinaragdagan ang iyong mga relasyon, kundi pinapalawak din ang pagkakataon na makahanap ng mga kaibigan at kapareha na tunay na nagpapahalaga sa kung sino ka. Mahalagang kilalanin din ang mga damdaming pag-aalinlangan na maaaring lumitaw kapag lumalayo ka sa mga tao. Normal na maramdaman ang pagkabalisa, lalo na kung ang relasyon ay matagal na o mahalaga. Gayunpaman, tandaan na ang pagpapanatili sa isang di komportableng sitwasyon dahil sa katapatan ay maaaring makasama sa iyo sa pangmatagalan. Ang iyong mental na kalusugan ay dapat laging prioridad. Isang akto ng katapangan ang magsabi ng hindi sa mga relasyong hindi nakakatulong sa iyong paglago. At, sa iyong paglayo, maaari mong matuklasan na ang mga taong talagang nagmamalasakit sa iyo ay susuporta sa iyong desisyon. Ang TunayNaPagIbig at pagkakaibigan ay nakabatay sa pagkakaroon ng mutual na respeto at paglago. Huwag mag-atubiling ikalugod na napalilibutan ka ng mga taong handang sumabay sa iyo sa mabubuti at masalimuot na panahon. Sa buong prosesong ito, maging mabait sa iyong sarili. Ang mga pagbabago ay hindi nangyayari ng isang iglap at bawat hakbang patungo sa mas malusog na relasyon ay isang progreso. Pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman ang mga emosyon na sumisibol, ngunit huwag hayaan ito na hadlangan ka sa pagpapatuloy. Sa wakas, magtago ng talaarawan o isulat ang iyong mga pagninilay. Ang pagtatala ng iyong mga saloobin ay makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong mga emosyon at matukoy ang mga pattern sa iyong mga relasyon. Hindi lamang ito nagsisilbing isang paraan ng pansariling pagsusuri, kundi pati na rin bilang isang talaan ng iyong paglago sa paglipas ng panahon. Kapag bumalik tanaw ka, makikita mo ng malinaw kung gaano ka umunlad at kung paano ka nadala ng iyong mga desisyon sa isang mas malusog na espasyo. Tandaan na nararapat kang magkaroon ng isang kapaligiran na nag-aruga sa iyo at tumutulong sa iyong pagsulong. Ito ang iyong sandali upang kontrolin ang iyong emosyonal na buhay. Suriin ang iyong mga relasyon ng may katapatan at tapang. Ang bawat desisyon na ginagawa mo patungo sa isang mas malusog na espasyo ay isang hakbang patungo sa buong buhay na nararapat sa iyo. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon: huminga ng malalim at itago ang tumimo sa iyong puso ngayong araw. At, kung sa palagay mo ito ay may kabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito.